Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, seto ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si Santa Regina. Kamusta? Ayon sa tradisyon, si Santa Regina ay nabuhay noong ikatri siglo sa Burgundy, France. Siya ay isang dalaga mula sa marangal na pamilya, at ang kanyang pag-convert sa Kristyanismo ay nagdulot ng pagtutol mula sa kanyang pamilya. Sa kabila ng mga pagsubok na itakwil ang kanyang pananampalataya, tumanggi siya at nagpatuloy na ipamalas ang kanyang pananampalataya kay Kristo. Ayon sa pinakakilalang alamat tungkol kay Santa Regina, siya ay tinorture at pinugutan ng ulo dahil sa pagtangging magsakripisyo sa mga Diyos ng mga pagano noong panahong iyon. Matapos ang kanyang kamatayan, iniulat na ang kanyang katawan ay himalang dinala sa isang bangka patungong Flavigny-sur-Ozerain, kung saan siya inilibing. Narito ang isang dasal para kay Santa Regina. O Diyos, na pinutungan ng luwalhating korona ang iyong Santa Martir na si Regina, ipagkaloob ninyo sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, na aming hamakin ang lahat ng makamundong bagay at matamo ang mga gantimpalang walang hanggan, sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang nga ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.